So naglakwatsa na sad ang inyohang ka-O F W. So naa ko karon diri sa mga anik-anik guys. Ah, look at that guys. twenty pesos, twenty, twenty dollar pala, di pala twenty pesos. Hmm. Guys.
Ni, kumo.
He
Ay, gusto na ko ni agaw isa missing twenty. Palit ko ani, nice kay sudlanan. Tapos,
Guwapa kaayo guys, naa pod sila mga pahumot, mga makeup, o naa sila diri guys. Barato lang siya guys ha, barato ra kaayo guys. Super ka barato ra jud sila guys. Oh. Ang mga pahumot. So perfect ni siya guys pang hatag, pang pasalubong. Kung muuli mo og Pinas, pwede ni siya guys. Mm.
hmm?
Mga pahumot pambabae guys.
Kuan, this is size.
Um,
Asa man?
siya guys. Daghan kaayo guys ilang mga baligya guys oh. August. Mm. Mm. Naa pod sila mga kuan diri accessories guys kung gusto mo. Assorted na ni diri guys. Mm.
Hmm. Palitan di ka duha ka pahumot.
Mm. Mm. Sila mga bags.
Di pa no ba ito cellphone?
Mm. May mga Kuromi diri. Paborito kaayo ni Yuring.
Mascara.
Mm.